Ka dito ka dito man itong baw nimo ang kuan.
Oo.
Ang bado mo.
Ayaw na gad ka mo pagrulog sa doon. <laughs> Sira dito sa payag kay di mi ay palusad kay alangan malugsad sira na plus suba kami.
Oo.
Kaya tan amo kuan sa ibabaw sa bato liwanan.
Oo.
Kaya man kami mga dara. Si Madi
Itiro kami sa tungruba.
Hinuba, hinuba talaga entero.
Piasita, ako, si Iyak, si Marilyn Pontalba.
Ay, oo, si Marilyn.
Urupod kami at si Basyon, bugi ni apog niya.
Di na lugar.
Sa Tigkiw.
Para manding.
Yun na yung kuan na ni Madi niyan.
Uy, malinawon dun ang tubig.
Oo, kay kagayon talaga sa tubig.
Kalinaw sa tubig doon sa Tigkiw.
Kalinaw. May mga hararom liwat.
Mm.
Ayan o, tignan mo.
Eh, kay di Anisa.
Hmm, naghapot ako one bahala na kamo.
Bago mi, kung makarigos ka mo, pagsag kami, kumarigos man ka mo uba.
Ay bago Ako hindi na Gcash niya.
Kami man doon to sa payag, mahurulat.
Prime, naghapot lang ako kay kun madoble kay sinakob ako ni Bulit.
Kay darag ko nakausad to.
Hmm.
Ay sus.
High school na.
Wala kay an an kinuha ko na
Daraga na.
High school na.
GCash ang kantin.
Oh, sa GCash sabi niya, oh, sa GCash.
Sino ang kinuha na niya?
Basta hindi pa niya inano.
Aywan.
Kaya ako, sa daraga pa ako, sa dayman lang baga ako.
I-ano na lang niya, an screenshot niya ang reference.
Ang reference. Oo.
Oo, ano hong kuan reference niya?
Di man yun mawara.
Kay kung diri man niya na save sa G, sa G C.
Mm.
Kauropod sa ton mga nuno, si si Marilyn, kaupod si Yong Yong.
Oo, si Yong Yong
Ah,
<laughs> Kay mga magkatrato sa ano na.
Santo. Kuan, Puntalba.
Yung yung sa mo ni ano?
ay.
Si Bulit, si Alay
Oo.
Marilyn.
Ada.
Si ikaw si Alay.
Oo.
Ala.
<laughs> Nag oo, nagkararaman na.
Araraman ini.
Di may parulugsad kay uh, lugsad siya na huba
Oo.
Rugaan na, balagin.
kami. <laughs> Ang tinawag ito, mga plus suba talaga.
Rugaan ang balagin sa ka, ano, sa abaka.
Salbatana.
Ako sa nun akuan, dahon sa saging an uga.
Di kamo sa to'y surosog.
Oo. Ako yun talaga, naghiwang talaga ako suno.
Oo, da mama lang aram ko dahon sa saging.
O, an uga na saging.
Kay grabe pa ka dito ang Palawan,
Uga.
Uga na dahon.
Hiwang,
puro kami
Masakit.
masakno.
Palawan, parakro.
Diri yun, masakit ako.
Pag hali magkararigos, magparakro
Kasabot ko na liwat.
Problema kung may darapi ya.
Palawan.
An uga man aram
Di man,
Eh, iod
ko man uga na
itim ko man yun.
man.
saging.
Ano ba talaga payaw? Pero mahanlas ang payaw.
Mm. Mahanlas man ang payaw.
Ako nag-ano na payaw kay
Malindi pa nakadara.
Tadi anis dun sa salog talaga, kalinaw.
Experience.
Mahanlason nga payaw.
Hindi talaga masaknot.
Hmm.
Dahon talaga.
<laughs>
Ang dasan ano,
Habon siya ang lukot mo.
Entero man sa nakaranas.
kalasag ba yun?
Mm.
Oo.
Ang pinaka ano, yung dahon sa abaka.
Oo mo nga ni dahon sa saging.
Hoy, Ipe, na dumduman mo sa to.
An uga, an uga.
Ah.
Baga ko baga, Elvira. Nakikila mo ako kay ikaw kilahunong ko. Di ako nalimot si Elvira.
Sino? Sino yun?
Hasmin?
Elvira.
Oo, kay saan saragday pa kita, orupod kita.
Mm.
Si Josephine, ako kay kita baga upod-upod sa saday pa.
Mm.
Um, elementary kami talaga hanggang nag-high school sini upod-upod. Hmm, bagaw ko. Sadto Igso Maning, sadto Abe, si Nato, si Elvira, ikaw, ako. Pagkagabi bagaw. May untabi doon palabas sa, sa sine, an maimod.
Ang kuan.
Ah, ah, balukag.
Kumadto na lang dito sa payag ni Igso Maning, bagasala.
Nadumduman ko sa to.
Mm.
Binida man sa to baga Igso Maning sa payag.
Nadumduman ko sa to pag anminuhan baga sa to ha. Yung pakuha ng dulo-dulo ha.
Butangan baga sintilon na
Mm,
Mm, sa
puti na
mm,
karita.
tamong.
mm.
Oo.
Ang mga paraimo di man sa luwas.
Pagsululuhan kami sa karit sa ano sa karita niya.
Mm.
Makadto siya dito sa sulod,
Oo.
Okay, basta umagi ay ang paralanat ng kabataan.
kami sa to abi. May ilaw.
Oo.
Mm.
Sigang kuruking ko na dito sa sulod. <laughs> Unan natin.
Okay, wa pa man sad na T V.
Yung paano eh, palabas.
Oo, wala pa man T V.
Yo, nag-remote man.
Mm.
Diri an una sad una dinhi sa sa kraytining ito na Betamax.
Di kami ugang sa saragday pa sa
Ay, oo, nagmamarayad sadto.
Yang kariyaya.
Ang piso.
tamong.
Piso.
Tamong, oo, di ko na inabutan ka rin.
Kahit ini ng kariyaya ano, biyay.
Oo.
Kami sa tamong ugang sa Tulinda sa to Igso Maning.
Sa tamong, ah, dito
Mm.
Mauntay sin tamong na pros puti.
palabas ka mo.
Siya sa sulod may ilaw na gasira.
Mm.
Sige, suna sayaw-sayaw kung nanay ni mo sundon.
Mauruyag.
Kay mahugoson baga.
Dire ing kalkabsan kuan.
Kami man sa tunira ipinoan
Ayam.
Dire hararom.
mga paraimod. Di ko niya tanda.